Mo ang sarili mo, wala kang pagpipilian. Mas mabuti pang sumuko ka. Ka? Ano ito?
Pumapasok na kami. Kaya dapat kang pumunta. Magsimula ka at babantayan kita.
Panahon na para magsimula!
Halika na! Ihagis ko siya doon!
Kailangan ko ng dilaw na kwarta. Oo, kailangan ko rin ito. Ayos ka lang. Kinuha ko ito muna. Ibigay mo sa akin. Iguguhit ko na ang lahat ngayon. Ano ang gagawin ko? Wala nang dilaw na buttons. Kukunin ko muna ang itim at iguguhit ang mga detalye. Maganda ang kinalabasan. Ngayon kailangan kong gumuhit ng jumpsuit. Muli! Kailangan ko rin ng asul na dough. Sa pagkakataong ito, kukunin ko ito para sa sarili ko. At ngayon, tatapusin ko ang aking drawing. Nagiging maganda ito. Hahayaan kong madumihan ng aking mga kamay ang aking mata at katawan. Ano ang gagawin ko? Maayos at asul na dough. Hindi pa natapos si Pretty? Okay lang yan. Kukunin ko na lang ang lahat ng natitirang kulay. Walang makakapansin na iba ang kulay ng jumpsuit nito.
Panahon na para ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Sinong una?
Sige.